Paulo Avelino kesa Showtime, ganitong sine mo to? Talaga ang nakakakilig. Walang announcement, biglang dating ang nagpapatibok kay Sari o kay Kim Chiu. KimPau na naman ang napaulanan ng kilig. Si Meme nga ang nanguna, tawang-tawa sa mga banat nila. Malapit na ang movie, ngunit nakakamiss ang mga kaganapan sa iba't ibang lugar. Mga pamall show na super kilig. Ito nga ang ilang komento ng fans. Labas mga bashers na inyo sabihin na for promo lang ang sweet moments ng KimPau. Walang promo na ganyan ka-sweet at ganyan magpakilig. Masasaya yung mga mukha. But, I love you KimPau, kayo yung nagpapasaya sa akin. Bukod sa pamilya ko. Ayon pa sa isang komento, nakakamiss every weekend. Mag-aabang sa live show nila sa mall tour. Walang magawa kundi nakangisi mag-isa. Nakakawala ng pagod at lungkot. Panoorin. Sana sila na forever. Hoping for the best of luck to Paulo Avelino and Kim Chiu. Ayon pa sa isang komento, mamimiss ko yung kulitan nila, ngitian at tawanan sa harap nating mga supporters habang ini-interview sila at nag-mall show sa ganito o nagma-mall show sa ganito, sino ba naman kasi ang hindi maiiyak? Ayon, sulitin natin na mag-promote para sa kanilang dalawa bilang pagmamahal natin at pagbibigay suporta sa kanilang pinaghirapan na kauna-unahang pelikula.